Guys, ito ang Koreanong Waray. Hello guys, welcome to my guys. Ang Koreanong Waray.
Sinagang na lang.
Ito, kain na tayo guys. Sinigang. Sinigang tayo guys. Sinigang na baboy. Umapoy pa. Ah, umusok pa guys. Ayan. Kanin. Sabi mo ang kanin sa malamig na tubig guys. Ayan lang konti ni Koreanong Waray. Mga solid supporter, salamat, salamat. Hindi pa nakapag-like, nakapag-comment, follow, subscribe. Pa-subscribe na rin. Uh, kakain na kami. Sige, kain na tayo, guys. Tayo malamig tubig kasi kauwi lang galing trabaho. Bukas is my day off, guys. English, rest day, on call. <laughs> Rest day pero on call. Ganon mga buhay security. Saludo ako sa mga kapwa ko security, guys. Salot tayo, salot guys. Ingat-ingat mga kasama sa trabaho. Mambalang araw tayo naman. Tayo naman na maging ano, busing-busing. <laughs> Busing-busing. Parang ano lang yung ihi ng electric pambusing. May busing. <laughs> Joke lang.
Kanin ay
It's a joke. Enjoy mo lang. Okay na kayo, kain na, kain na. Mga guys. Yan. Nag-prepare yung anak ko. Siya nagluto. Galing na yan. Sa mga murang edad, dapat matuto na kayo. Kain na, kain na.
Ay, nakain na. Sabaw ka dyan sa kanin.
Oo, kain na. Kabinos.
Sundok na, ulam.
Meron.
Hmm.
Ano? Kayo makain?
Oh, sundok ako.
Hindi na. Kain na. Alam nyo naman.
Ano ulam niyo? Lima ang
Nga bukas. Matanda na nga, dami pang tagyawat. Kaya nang tumanda sa naman tinubuan ng mga tagyawat ang Koreano Waray.
Walang baboy. Papagyan kita.
Baboy.
Medyo napaiksi yung gupit ko sa kilay.
Ang
Ano, halos ma wala na yung ano, <laughs> kilay ko.
Hati lang yung baboy ha. Lalaki mo lahat.
Sobrang kasi sa gupit. Guys, at video lang po. Thank you for watching. Kapag.